Ginard, isa na lang yun!
Hi mga idol, kain tayo. Bagoong alamang na saging saba maniba. Sarap.
Ubos na ang ano. Ulitin ko pa. Tabi ka na ba?
Mm. Ubo lang ako.
Wala si Ate Dang, hindi na nagpunta dito.
Mm-mm.
Hindi na bumalik.
Eh, sa tindahan.
Ay.
Hindi siya bumalik.
Kayo pati pagkain ko na.
Baka na-busy na naman.
Sinabi, bilhin niyo eh.
Mm-mm.
Sabi ko kumuha kayo, kumuha na lang kayo doon.
Napakalakas na ni Melanie ngayon, ha?
Ay, di ko. Tara na! Go!
Go!
Kunan niyo ako ng chips din.
Yes!
Nagbayad na ba?
two thousand lang. Only two thousand?
Sarap.
Mm.
Tapos two thousand lang?
Magkano yung isang ganun mo sa kanya?
seventy-two. Isang piling na yun.
Mm-mm.
Mm.
Saan kaya niya nabili itong saging na ito? Ang ganda.
Yung may taga-hatid sa kanya.
Oh, hindi rin matigas ang loob.
Hindi. Di ba yung iba? Di ba yung iba matigas? Mm.
Hi!
At yung mga friends niya.
Kain tayo. Pasok ka dito.
Saging.
Bagoong, halika na. Pumasok ka dito.
Bawas. Daday siya.
Oh, ano nagawa mo dito? Ba't mo pinasok kwarto ko?
Inaabangan niya ni Wala pa.
Wait, umuupa ka lang Ako pa rin may-ari ng bahay na to. Ano naman ba ginawa ko?
Sobra na.
Hindi ka nagbabayad ng upa, kuryente, tubig, pati yung mga paninda ko sa tindahan. Sa bagay, pati nga yung kuryente, wagas kang gumamit. Hindi ka naman nagbabayad buwan-buwan. Ba't ako magbabayad? Nahihibang ka na ba?
Four, five, plus forty-five.
Ano eh? Lumayas ka dito!
Four, five,
Layas!
Ano ka lalayas? Di ka lalayas! Ha?
ten, one,
Kapal ng mukha mo!
five, four hundred forty-five.
Kap, isa lang naman ang gusto ko eh. Makapagbayad ng ano pa eh. Ng mga kuryente, tubig, yung upa, pati yung mga paninda namin, inubos din niya eh. Kap, niligtas kong buhay ng anak niya, Kap! Ha? Kung hindi kung di dahil sa akin, wala na yung anak mo!
Anong pagliligtas doon? At saka nilalagnat lang yung anak ko. Wala naman siya malubhang sakit.
Four,
Ano ligtas doon? Ano ligtas doon talaga?
Kap, ganito na lang ha. Kasi kailangan kong balikan yung nanay ko sa probinsya. Check ko lang kung okay siya. Tapos babalik ako. Promise, babayaran ko to.
one, two, three, four. Four hundred forty-eight.
Oo. Pag sumabog yun, hiwa-hiwalay ang katawan ng ina.
Sorry, Jacqueline, babalik na. Alam mo na sa
Andyan pala siya.
Yung pala sa kamay mo. Andiyan na.
Matt, kain ka saging? Ayaw. Ayaw.